Matuwa ka nga kasi gumagawa silang account para i-bash ka lang. Sabihin, mas mahalaga sa kanila kaysa yung mas mahalaga sila para sa iyo.
<laughs> Yun ang hindi alam kasi ng ano eh, ng mga kasamahan natin dito. Pagka belong ka sa group at ilalabas mo yung personality mo, magkaiba yun. Magkaiba yun.
Saka, sa ganitong times, tol, yung kulay ng tao, kitang-kita ko yan.
Oh yeah, oh.
Gaya ni, babanggitin ko na, gaya ni Shala.
Hmm.
Ano ba nagawa kong hindi maganda kay Shala? Para hayaan niyang pamugaran ng mga tao na sinungaling yung channel niya at magsabi ng mga bagay na alam naman din niya o may idea siya na malayo sa katotohanan kontra sa sinasabi laban sa akin. O kay Pao. Ano nagawa akong masama sa kanya?
Okay.
Di ba?
Oh.
Pero pagka yung nandyan na at pare-pareho tayong napuno na, ikaw na masama dahil binalikan mo sila.
Understood.
Ikaw na yung demonyo, ikaw na yung masamang tao. Bakit? Dahil pinagtatanggol mo lang yung sarili mo.
Tama. Understood, bro.
Hmm.
Kaya ano, minsan ano, talagang magulo, no? <laughs> Ano ba to? Ano ba to na eh? Pero ano bro, ano,